So for today's video, mga guys, wa gyud mi nag-expect nga ma-experience na namo ning tabok mi og sapa sakay sa bangka. Og actually gikan pa gyud mi ani og work, no. Og kining adlaw gyud katag kayo among area ani. Gikan pa mi anig Panuraon, nagkapalong, nag-Asunsyon, nagpanabo. Unya sa dihang pauli na unta mi, naka-decide mi nga mohapit sa mi diri kadali sa Barangay Pandapan kay para makapalupad mig drone og ma-feature na mo ning barangaya. Pag human na magpalupad og drone, pauli na gyud unta mi. Pabalik na mi sa agi. Naka-remember si Mrs. nga pwede ra lagi daw motabok og sapa sakay ra daw og bangka. Pero kay wa man mi katuod, mao nangutana mi sa taga dria kung asa dapit agion, unya dria mi nila gitudlo. Naka-decide mi nga motabok na lang kay naa pa man pud mi lahuson sa luno-luno. Unya syempre para na lang pud maka-experience lagi daw mi aning motabok og sapa nga sakay sa bangka. Nya naa pud karga motor. Nya dugay na gyud pud daw ni gusto ma-experience lagi ni Mrs. Mura ba yung dili perting talawana. Guys, sakay ra mi ato, oh. Nami ron og Nami ron og kuan, nami ron og Pandapan niya motabok mi og Asturias.
Man eh.
Kay gusto siya experience sakay nga na.
Kira makita ko sa vlog.
Okay ra kayo.
Ay, guys, kami ani nakulbaan man ko uy. Pero ya ka nang lalom na. Lalom. Ay,
So para tong drone daan yar natay kuan, natay record nga nitabok tong sapa ko. Salig lang ka sa atong bangkiro. Oo.
Yeah.
So guys, nami og kuan, nami og Pandapan, baba mi dito may sapa kay pwede ra matabok og kuan. Pwede ra motabok og luno-luno, ay Asturias. Paluno-luno mo yapon ni padulong, di ka mulibot padulong mawab.
Oh yeah. Pero kuan gino, pero ikaw ra dai sa mang bangka aya.
Sometimes in our lives we all have pain and we all have sorrow. But if we are wise, we know that there's always tomorrow. Lean on me when you're not strong, and I'll be your friend. I'll help you carry on.
Video ko nimo ko.
Guys, no.
Sa TV ra ko makita sa unag mga ingana kanang mosakay og bangka motabok nya sa karga apil ang motor. Na karon na experience na gyud namo diri ah naam na ingani diri sa Pandapan, Lapos og Asturias. So mao to guys, wa jud ko nag-expect nga naa ingani diri sa Pandapan. Ug kibali mao gyud daw ni ilahang mode of transportation diri ah, labi na sa mga estudyante nga mga taga Asturias pero diri nag-school sa Pandapan. Kay dili ko sure pero murag mga high school naman siguro guni mga bata ah. Nya walay high school yata sa New Asturias. Mo nang diri gyud ni sila mag-school sa Pandapan. Kay mao man gyud mas duol or mas pabor sa ilaha. Kay kung sa Tagum or sa laing mga barangay or laing lungsod mas layo. Kay mulibot pa man sila. Compare diri ah, og mosakay lang kag bangka pitirang duula. Ang problema na pud lagi kay hadlok og delikado para sa mga bata. Pero mao pud lagi mao man gyud nag-iingon nato nga wala man gud pud tay no choice. Pero unta no puhon, hoping nga maabot ang time nga mahatagan ni og pagtagad sa tuwang panggobyerno. Bisag mabuhatan lang gud unta ni gamay nga tarong nga tulay or kung pwede dako na lang gyud diretso nga tulay. Kay para sure gyud nga safe ang mga residente nga magtabok-tabok diring dapita. Og isa pa pod og matukuran man galing og tulay diring dapita no. Parte yung dako ang pabor or tabang sa atuang mga kaigsuonang mga farmer. Particularly kini mga taga New Asturias, mga taga Luno-Luno ug mga taga Sawangan. Kay instead na mulibot pa sila dito sa Maco or mulibot pa sila Mawab para mag-deliver sila mga produkto padulong og Tagum, diri na lang sila moagi para diretso na. At least mabawas-bawasan ang ilang gasto sa ilang gasolina ug mabawas-bawasan pud ang oras sa ilang biyahe. Nya para pud sa mga wala pa pud ay kabalo no, kining Barangay Pandapan sakop na ni siya sa Tagum City, Davao del Norte. Unya ngatbang pud ani nga barangay nga which is ang Barangay New Asturias, sakop na pud na siya sa Municipality of Maco nga which is under na pud siya sa province of Davao de Oro. Dool ra gyud unta ni mga barangaya ug wa lang gyud ning sapa, kibalay sapa lang gyud ang ilang nahimong pagitan. Pero imagine no, magtinabangay ang duha ka probinsya, ang Davao de Oro ug ang Davao del Norte. Siya raw dili makapatukod og tulay diring dapita. Nya shout out po ko kay Kuya Bangkiro day no. Nga hawd kayo mo timon. Kalimot kog pangutana siyang pangalan. Amping permi sa imong trabaho ya. I-bless ka sa Ginoo ug ang imong mga pasahero sa inyong matag biyahe kada adlaw. O katora guro, daghan kayong salamat. Amping permi o God bless kanatong tanan.
I set out on a narrow way many years ago, hoping I would find true love along the broken road. But I got lost a time or two while my brow kept pushing through. I couldn't see how every sign pointed straight to you. Every long lost dream led me to where you are. And others who broke my heart, they were like northern stars.